Tips para makatipid sa konsumo ng kuryente. I-switch off ang mga ilaw at appliances o iba pang kagamitang de kuryente kapag hindi ginagamit. Ilagay sa pinakamababang setting ang mga electricals hangga't maaari. Halimbawa, kung mag-isa ka lang, ilapit na lamang ang electric fan at ilagay ito sa number 1 at huwag na din itong paikutin. Alamin kung sa anong setting makakatipid sa paggamit ng electronics, appliances, o gadgets na mayroon kayo. Sumangguni sa manufacturer o seller. Karaniwan ay may eco mode o energy saving mode ang mga bagong labas na kagamitan. Pumili ng energy efficient o energy saving na mga ilaw at appliances. Karaniwang mas mahal ang presyo ng mga ito, ngunit isipin din ang matitipid kapag ito ang pinili mo. Maglagay ng takdang oras ng panonood ng TV o paggamit ng iba pang gadgets at appliances sa inyong bahay. Magsama-sama na lamang sa iisang lugar o kwarto kung manonood ng TV o makikinig ng music. Instant family bonding pa. Makakatipid sa ilaw, electric fan o aircon at TV o media player. Gumamit ng AVR kung mahina ang supply ng kuryente sa inyong lugar. Maiingatan mo pa ang iyong mga kagamitan. Gumawa na during daytime para natural light lang ang gamit. Magpundar ng solar lights at o solar-powered na kagamitan. Tipirin ang baterya ng iyong cellphone o gadget. Alamin ang setting para dito. Iwasan ang madalas na pagbubukas ng refrigerator o freezer. Siguruhin walang butas o awang ang kwarto upang makatipid sa konsumo ng aircon unit. Iwasan din ang madalas na pagbubukas ng pinto. Maglagay ng makapal na kurtina at iba pang uri ng insulators. Gumamit ng tamang klase ng lutuan para sa electric stove. I-maximize ang init nito. Pwede nang i-off kapag malapit nang maluto ang pagkain. Gumamit ng panakip para mabilis uminit at kumulo ang iniluluto. Initin o lutuin lang sa microwave oven ang sapat na dami ng kakainin. Panatilihing malinis at maayos ang kondisyon ng mga kagamitang de kuryente. Maglaba gamit ang washing machine kapag sapat na ang dami ng labahin sa isang load nito o higit pa. Huwag maglaba ng paisa-isa. Kung mamamlantsa, mas mabuti na gawin mo ito ng maramihan. May mga damit din na hindi na kailangang plantsahin kung maitutupi ng maayos matapos labhan. Magpakulo lang ng sapat na dami ng tubig na iyong kakailanganin. Kung may sumobra, ilagay ito sa thermoflask o mug.
Gumamit ng manipis na kurtina at huwag harangan ang pinanggagalingan ng liwanag ng araw, gayon din para makapasok ang hangin. Sa ganitong paraan, di mo na kailangang magsindi ng ilaw at magpaandar ng electric fan. Gumamit ng walis at basahan sa halip na vacuum cleaner at electric floor polisher kung hindi naman ganoon kadumi ang bahay. Gamitin na lamang ito tuwing general cleaning na maaaring minsan o dalawang beses sa isang buwan. Ipa-check sa electrician ang linya ng kuryente sa inyong bahay minsan sa isang taon. Huwag isipin dahil matipid na sa konsumo ang mga nabili mong kagamitan ay itotodo mo na ang paggamit sa mga ito.